Disclaimer. Ang video na ito ay for informational and educational purposes only na ginawa with the help of artificial intelligence or AI. Kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Kumusta mga kaibigan? Welcome sa Edwin Tan Podcast, kung saan pinag-uusapan natin ang mga taong nagbibigay inspirasyon, mga kwentong nagbibigay aral, at mga ideyang nagbibigay pag-asa. Ngayon, pag-usapan natin ang isang babaeng naging simbolo ng sipag, tiyaga, at pagmamahal sa kaalaman. Si Socorro Ramos, o mas kilala nating lahat bilang Nanay Coring ng National Bookstore. Marahil karamihan sa atin ay nakapunta na sa National Bookstore. Paboritong puntahan ng mga estudyante, guro, at mga mambabasa. Pero alam mo ba kung paano nagsimula ang lahat? Ang kwento ni Nanay Coring ay hindi lang kwento ng negosyo. Ito ay kwento ng pag-asa, determinasyon, at pananampalataya. Si Socorro Cancio Ramos ay ipinanganak noong 1918 sa Sta. Cruz, Laguna. Bata pa lang siya, sanay na siya sa hirap ng buhay. Nagtatrabaho siya sa murang edad bilang tindera sa isang maliit na bookstore na pag-aari ng kanyang tiyahin. Doon nagsimula ang kanyang pagmamahal sa mga libro at sa pagbebenta. Hindi siya nakapagtapos ng kolehiyo, pero matalino siya sa buhay. Street smart, hardworking, at may pangarap. Nang makasal siya kay Jose Ramos, nagsimula silang magtayo ng maliit na tindahan sa Escolta, Manila, noong 1940. Doon na ipinanganak ang unang National Bookstore. Pero hindi naging madali ang lahat. Noong panahon ng World War II, sinira ng mga bomba ang tindahan nila. Nawalan sila ng puhunan, nasunog ang mga libro, at halos wala silang natira. Pero imbes na sumuko, ginawa ni Nanay Coring ang alam lang niyang gawin, magsimula ulit. Matapos ang digmaan, muling binuksan ni Nanay Coring at ng kanyang asawa ang tindahan. Simple lang, may kaunting gamit at ilang libro. Pero ang determinasyon niya, hindi kailanman nawasak. Sabi nga niya sa isang interview, "Ang puhunan ko lang ay sipag at tiyaga. Kung nadapa, bumangon ulit." At totoo nga, kahit ilang beses silang tinamaan ng pagsubok, giyera, sunog, baha, pagkalugi, hindi siya kailanman bumitaw. Pinag-ipunan nila ang bawat kita at dahan-dahang lumaki ang tindahan. Hanggang sa unti-unti, ang isang maliit na bookstore sa Escolta ay naging pinakamalaking bookstore chain sa buong Pilipinas. Ngayon, mahigit 80 years na ang National Bookstore at nananatiling simbolo ng pagbabasa, edukasyon at inspirasyon para sa mga Pilipino. Ang nakakabilib kay Nanay Coring ay hindi lang ang kanyang success story, kundi ang puso sa likod ng tagumpay.
Hindi siya yumaman dahil lang sa negosyo. Yumaman siya sa karanasan, sa disiplina, at sa pagmamahal sa mga taong pinagsisilbihan niya. Isipin mo to, sa panahon ng kawalan, siya ay nagpatuloy. Sa panahon ng giyera, siya ay lumaban. Sa panahon ng kabiguan, siya ay nagtiwala. Maraming beses siyang bumagsak, pero mas maraming beses siyang bumangon. At ito, mga kaibigan, ang isa sa mga pinakamahalagang aral na maiuuwi natin sa kanya. Hindi mo kailangang maging matalino para magtagumpay. Kailangan mo lang ng sipag, tiyaga, at pananampalataya. Alam mo, parang kwento rin natin ito sa totoong buhay. Lahat tayo may mga panahon ng giyera, hindi man literal, pero mga laban sa buhay. Mga panahon ng kakulangan, mga sandaling gusto mo nang sumuko, o mga panahong tila walang nakakaintindi sa mga pangarap mo. Pero kung titingnan natin si Nanay Coring, makikita natin na hindi kailangang malaki ang simula para maging matagumpay. Ang mahalaga ay ang determinasyon mong magpatuloy kahit mahirap, kahit walang kasiguruhan. Minsan, kailangan lang nating ipaalala sa sarili natin na kahit maliit ang ating mga hakbang, kung ito ituloy-tuloy at may puso, malayo ang mararating. Ang isa pa sa gusto kong i-highlight sa buhay ni Nanay Coring ay ang pagpapahalaga niya sa edukasyon. Sabi nga niya, ang libro, parang pagkain ng utak, hindi ka mabubuhay nang wala nito. Kaya habang lumalaki ang National Bookstore, ang misyon niya ay hindi lang magbenta ng libro, kundi magbigay ng access sa kaalaman. Dahil naniniwala siya na ang pagbabasa ay susi sa pagbabago. At hindi ba't totoo naman yon? Ilan sa atin ang nagbago ang pananaw sa buhay dahil sa isang librong nabasa natin? Ilan sa atin ang natutong mangarap dahil sa mga kwento ng iba? At ito ang legasiyang iniwan ni Nanay Coring, ang pagmamahal sa pagbabasa at sa patuloy na pagkatuto. Ngayon, kung tatanungin mo ako kung bakit siya dapat tularan, simple lang ang sagot ko. Dahil pinatunayan ni Nanay Coring na hindi hadlang ang edad, kahirapan, o kabiguan para maabot ang tagumpay. Sa halip, lahat ng iyon ay parte ng proseso. Ang bawat pagsubok ay pagkakataon para mas lumakas. At ang bawat pagkadapa ay paalala na buhay pa tayo, kaya pwede pa tayong bumangon. Kaya kung may pinagdadaanan ka ngayon, kung pakiramdam mo mabagal ang progreso o parang walang nangyayari, isipin mo lang si Nanay Coring. Baka hindi mo lang napapansin, pero unti-unti ka na ring umaakyat. At gaya ng sinasabi ko sa sarili ko, ang tagumpay ay hindi sprint, ito ay marathon. At sa marathon ng buhay, mananalo ang marunong maghintay at magtiyaga. Mga kaibigan, sana ay may napulot kayong inspirasyon sa kwento ni Socorro, Nanay Coring Ramos.
Ang kanyang buhay ay paalala sa ating lahat na ang tunay na tagumpay ay bunga ng patuloy na paggawa ng tama, kahit walang nakakakita, kahit walang kasiguruhan, at kahit paulit-ulit kang bumagsak. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag niyong kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Edwin Tan Podcast sa YouTube, TikTok, Facebook, at Spotify. Marami pa tayong pag-uusapan na mga kwentong magbibigay inspirasyon, pag-asa, at pagmamahal sa buhay. Maraming salamat sa pakikinig. Ako po si Edwin Tan, at tandaan niyo, sa bawat pahina ng ating buhay, may aral na naghihintay na matutunan.